Bilang pagsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, inaasikaso ng liderato ng Kamara ang agarang pagpapalabas ng dalawampung milyong pisong halaga ng tulong mula sa D S W D para sa mga nasunugan sa Tondo, Maynila nitong weekend. Sa mga video at larawang makikita rin ang naging pamamahagi ng pagkain at iba pang tulong ng opisina ni House Speaker Martin Romualdez, katuwang ang Tingog Party List para sa mga biktima sa lugar. Ayon kay Speaker Romualdez, nasa sampung libong piso kada pamilya ang hatid na ayuda ng gobyerno para makatulong sa kanilang pagbangon mula sa trahedya. Inaasikaso rin nila ang paglalabas ng calamity funds bilang dagdag tulong sa mga nasunugan. Sa hiwalay na pahayag, nagpasalamat naman si Manila First District Representative Ernesto Dionisio Junior kina Pangulong Marcos Junior, Speaker Romualdez at D S W D Secretary Rex Gatchalian sa mabilisang pag-agapay sa mga apektadong residente sa kanilang distrito.